ATM! Ang tikiman moment has finally arrived. Eto na. Here we go. Sino titikim muna? Uy, dinengdeng, hindi mo pala.
Ako po, Sen.
Totoo ba yan?
Opo, hindi pa po ako nakatikim ng dinengdeng.
Meron bang ganon, dinengdeng virgin?
Kaya,
Never heard.
<laughs> ako po yun.
Ayan, go!
<laughs> Subukan ko na.
Ayan, let's try, let's try. Eto, titikman ko naman to, si manok with sotanghon, with patola, with dahon ng ampalaya ng... Oh, dami nito, ha? Kainin ba natin to?
<laughs> Ang hirap po.
Kaya nga, let's try. Ayan.
Sir, sama mo yung ano, yung bangus belly.
Ito. Yung belly. Kunin ko yan.
Pakonti-konti.
Yeah.
Yun, oh.
Unang tikim mo ng dinengdeng. Dito sa, yes.
I'm excited.
Yun, good match. Ang ampalaya nandito.
<laughs> Yun nga po.
Ikaw talaga, na-confuse na kagad.
<laughs> Nagulo na.
Di mo talaga kilala yung mga gulay.
Hindi ko na mauulit.
Ano ka ba?
<laughs> Ito na po.
Ay, naku, Chris, tignan mo yan. Masarap siya in fairness. Oh, kasi yung dahon ng ampalaya may kick, ano?
Na po.
Iba siya eh. Wala, don't talk on your, ano ba yan, eating. Ikaw.
Ang sarap nito, Sen.
Okay ka ba dyan? Gusto mo lang yata yung bagoong eh.
So, sir, kamusta ang first time mong lasa sa ano?
<laughs>
Sa ating dinengdeng?
Pangkanin to, Kuya Christopher.
Yes.
Ito yung maraming kanin, mainit.
O, pangkanin talaga.
Naku.
Ito naman pwedeng sabawan na talagang todong sabaw.
Yes po, Ma'am Sen.
Diba?
Ang sarap.
Tapos, ayan.
Ang sarap, Sen. Saluyot po. Ay, ano nga po ito?
Saluyot tsaka labong.
<laughs> Saluyot na nandito, okay.
Yes.
<laughs>
Parating sinasabi na ang hilig-hilig ng Ilocano ng bitter. Na yung ibang pagkain, parating iniiwasan yung bitter taste.
Mm.
Pero tayo, gusto natin yan, yung mga ampalaya, yung patola, yung rabong na meron talagang bitter.
Yes, ma'am. Yes po.
Gusto namin yun eh. Ano ba tawag doon? Yung pampabukas ng panlasa.
Yes.
Para mas pampagana rin po, no?
Parang pampagana, yung bitter.
Tsaka,
Samantalang yun nga, tayo lang daw yung cuisine na ganun. Totoo ba yun?
yes. Tsaka, Ma'am Sen, di ba siya pinapaitan?
Oo, talagang basta yung pait may value sa atin.
Napakahilig natin sa mga pinapaitan.
Yung iba iniiwasan, takot sa pait.
Yes po.
<laughs> Talaga naman. Ala, ang dami natin natutuklasan. Marami man ang hinaharap nating suliranin, dapat laging unahin ang pagkain. Ako po si Senator Imee Marcos, ipinaglalaban ng bawat problema ay may solusyon. Masustansyang kulitan, masarap na usapan, buwan ng nutrisyon, at ikalawa naming season. Hanggang sa susunod na linggo, dito lang sa ATM.
First time natin yung kawayan.
At the Moment with Imee. Ay, nako talaga.